Siyempre, malaki-laki din ang makuha niyo, mga kakanina. Um, ano na rin po sila kasi ang makuha niyo.
Isang mapagpalang araw, dito ko nga pala sa simula ng lahat. Nagkayayaan kami manguha ng mga sihi. Dahil marami daw yun dito sa West Philippine Sea. Huy! Hindi ganun! Si Chihuahua! Nagsimula kaming maglakad sa tabi ng dagat na mayroong malawak na batuhan. Ang tawag nga pala dito sa amin ay katihan. Mula sa aming barangay, nagbiyahe kami ng labing limang minuto lang naman gamit ang kanya-kanya naming mga motor. Siya nga pala, apat lang kami magkakasama at yung isa ay aso. Huy! Hindi ganun! Charot! Para masiguro kung mayroon akong content sa araw na ito, ilang minuto pa ay nagsimula na kaming manguha ng mga sihi. At habang, ay, shala! May photographer kaming kasama. Huy! At dumating na nga ang oras para kami ay manguha ng mga sihi. Hindi nagtagal, unti-unti naming naramdaman ang pagpatak ng ulan. La la la, la la la. Huy! Iba na yan! Charot! Subalit patuloy pa rin kami sa pangunguha. Ganito po ang kanyang mga hugis at ang kanyang kulay. Yung iba po ay nagtatago sa ilalim ng mga halamang dagat at yung iba naman po ay nakikita din namin kaagad. Napakalawak talaga ng katihang ito kapag uh, low tide. At doon po banda sa unahan ay mayroon ding mga taong nangunguha o pumupulot ng mga sihi. Siya nga pala, hindi lang po sihi ang mayroon dito. Mayroon ding uh, iba't ibang uri ng shells na yung iba nga ay malalaki pa. Nakita ko rin minsan, isa sa mga post ng kaibigan ko, ah, hindi ko lang alam kung saang bahagi ng lugar na ito ang mayroong mga alimango. Mayroon din ditong mga mangroves na nabubuhay. Yung iba sinasadyang itanim para mabilis magdami at upang mapangalagaan ang uh, katihan ng si Chihuahua. Isa din kasi ang mga mangroves na nagpoproteksyon at tinitirahan ng mga isda at iba pang mga yamang dagat. Maya't maya pa ay nagdesisyon kami na huminto na sa pangunguha, tila nagbabadya ng ulan na napakalakas at naririnig na rin namin ang uh, kulog at kidlat na naghuhudyat sa amin na piliin natin ang bansang Pilipinas. Huy! Ba't napunta doon? At ito na nga, nagdesisyon na kaming umuwi hindi dahil sa marami kaming nakuha kundi mahirap ang maabutan ng gabi sa daan. Oops! Huwag ninyong kakalimutang mag-react, mag-follow at mag-share. At dyan po nagtatapos ang aking vlog. Salamat!